Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Target ng Administrasyong Marcos na maglaan ng nasa seven hundred eighty-three million pesos para sa pagpapalago ng mga micro, small and medium enterprise sa bansa. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ilalaan ang hihinging pondo sa M S M E Development Program ng Department of Trade and Industry sa ilalim ng panukalang budget para sa susunod na taon. Sa ilalim nito, planong pondohan ng digitalization, pagtatayo ng mga negosyo center, pagpapatupad ng Shared Service Facilities Project and One Town, One Product Next Generation Project at pondo sa pagbabago at pag-asenso o P three Program. Dagdag ni Pangandaman, makatutulong ito para makapagbukas pa ng mas maraming trabaho na hihikayat sa mas pinalakas na pamumuhunan sa bansa. Sa gitna nito, nangako si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na patuloy na susuportahan ang naturang sektor kasabay ng unti-unting pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Umabot sa thirty-two point four billion U S dollars sa mga loan at grant ng Pilipinas noong twenty twenty-two batay sa ulat ng National Economic and Development Authority. Ayon sa NEDA, katumbas ito ng isandaan at anim na loan na nagkakahalaga ng thirty point two billion dollars at two point two billion dollars na halaga ng higit tatlong daang grants. Pinakamalaking parte ng naturang Official Development Assistance o O D A ay inilaan para sa sektor ng infrastruktura. Kabilang na rito ang pagsasaayos ng mga mass transit system sa Metro Manila, L R T Line one South Extension at Cebu Mactan Bridge Coastal Road Construction. Para sa NEDA, nangangahulugan ito ang mas napagtutuunan na ang mga programang makatutulong sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Samantala, kabilang din sa mga pinondohang sektor ang Governance and Institutions Development, Social Reform and Community Development, Agrikultura, Reformang Pang-agraryo, Turismo at Kalakalan. Inirekomenda ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry ang pagtatanggal ng price ceiling sa bigas. Paliwanag ni Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, may mga indikasyon na bumababa na ang mga presyo ng bigas sa pamilihan. Gayunman, nakasalalay pa rin anya kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung kailan aalisin ang price cap. Una nang ipinatupad ang price ceiling sa ilalim ng Executive Order thirty-nine na nagtakda ng kwarenta y uno hanggang kwarenta y singko pesos na presyo ng kada kilo ng bigas. Samantala, tiniyak naman ni Panganiban ang sapat na supply ng bigas sa bansa sa huling quarter ng taon. Sa ngayon, inaasahan na niya ang one point nine million metric tons na bigas ngayong Oktubre na makadaragdag sa buffer stock ng Pilipinas.
We presented uh, the status of, of our compliance to the E O thirty-nine, and um, indicators point that uh, there are decreasing uh, prices so, uh, observed in market uh, from, from our implementation uh, starting last month until today. And then uh, we are uh, expecting an, an increased supply of uh, our local harvest coming this last quarter uh, for October, November, and, and the rest of the year. And um, favorable factors uh, externally uh, has been reported, a, a drop in, in the export prices of, of rice uh, in the global market has also been reported.
Pumanaw na si Palawan third District Representative at dating Puerto Princesa City Mayor Edward Hagedorn sa edad na pitumpu't anim dahil sa sakit na cancer. Sa opisyal na pahayag ng kanyang mga kaanak, kinumpirma nila ang pagkamatay ng kongresista kasabay ng pagkilala sa kanyang tapat na serbisyo publiko. Nagpaabot din ng pakikiramay ang lokal na pamahalaan ng Puerto Princesa sa mga naulila ni Hagedorn na siya anilang nag-iwan ng makabuluhang legasiya sa lungsod. Ilan dito ang pagkilala sa Puerto Princesa sa larangan ng ecotourism, partikular na ang pagiging isa sa Seven Wonders of Nature, pati na rin ang pagkakatatag ng Baywalk Coliseum at bagong City Hall. Matatandaang isinapubliko ni Hagedorn ang pagkakaroon ng pancreatic cancer diagnosis noong Pebrero. Binawian ng buhay ang kongresista siyam na araw bago ang araw ng kanyang kapanganakan sa Oktubre dose. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.